I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners mga ka-DIY. Ayun, wag na natin patagalin, meron tayo ngayon ditong ginagawa na ebike and then yung kanyang pinaka-issue. Diretso na agad tayo sa kanyang issue. Ang kanyang issue ay garalgal. Minsan naman, hindi siya talaga umaandar. So may time na dire-diretso siya and then may time na biglang gagaralgal and then may time naman na mag-i-stop siya. So dito mga ka-DIY, power on na natin. Binuksan na natin yan ha. And then ganito na talaga itsura niya mga ka-DIY nung buksan ko siya. So ibig sabihin meron na rin talagang gumawa nito. And then power on. Power on and then to throttle tayo dito. Pakita natin yung pag-throttle natin. Ayun, medyo may tumutunog mga ka-DIY, pakinggan nyo mabuti. Ayun, ayun, nakita nyo maandar, minsan wala. Ayan, medyo, ayan. So ayan mga ka-DIY, minsan umaandar siya, minsan naman nagngangarag yung kanyang pinakaandar. So ayan yung naging issue dito, lalo na daw pagka medyo nalulubak. So kapag ka ganyan mga ka-DIY, una na agad natin dyan tinitignan dito. Kasi possible meron ditong loose wiring. So ang gagawin natin dyan mga ka-DIY, dahil wala tayong tagahawak ngayon, etong throttle, itatali ko lang muna siya dito or lalagyan ko ng tape para dire-diretso yung naka-throttle on siya. So gawin ko lang na isa mabilis. At yan, tinape lang natin mga ka-DIY yung throttle niya. So ayan, dire-diretso yung andar niya ngayon. Ayan oh, mapapansin natin. Yan. So lipat tayo dito sa kabila mga ka-DIY para mas kita natin ng bahagya. So ayan, nakikita nyo no? Ayan na umiikot yung kanyang hub. And then pag gagalawin ko dito, ito, tingnan nyo mabuti ha. Ayun, namatay oh. Ayan, namatay yan mga ka-DIY. Ayan oh. Ayan, naggarag siya mga ka-DIY. Ayan, umandar na naman. So galawin ko to. Ayun, namamatay siya dito mga ka-DIY. So ayan, nawala na siya. And then pag binitawan ko, aandar na naman siya ulit. So nangangahulugan mga ka-DIY, na-trace na agad natin yung sira at ang kanyang pinakasira ay nandito sa hall sensor line. So ang gagawin natin dyan, re-rewiring natin yan para masigurado natin. Okay? Pero bago yun, pakita natin ulit, no? One more time. So maandar yan. Gagalawin ko to, tignan nyo. Ayan, oh, tumigil, oh. Bitaw. Yun.
Yan, naggagaralgal. So ibig sabihin, doon lang talaga mga ka-DIY sa kanyang hall sensor line. So okay, gawin na natin na isang mabilis. Re-rewiring lang natin na isang mabilis. Ito yung dati niya mga ka-DIY, and then ito na ngayon yung kalalabasan niya pag binago natin to mga ka-DIY. Ganito na siya ang kalalabasan. Okay mga ka-DIY, so ito na yung kinalabasan ng ating pagre-rewiring. Tinanggalan natin yung mga ibang wire na doble-doble. So ayan, direkta na yan halos. So ayan. And then papalitan din natin tong kanyang yellow box. Okay? Yung terminal box niya, papalitan din natin yan. Kasi yung dito, ayan o, nakalaylay lang siya. And then papalitan natin yan. Isang mabilisan lang, palitan na natin. So ito siya ngayon. At ito na siya ngayon mga ka-DIY. So dalawa na yung nilagay natin din na terminal box. Ito kasi yung kanya dati. And then ayun, power on. Yan, and then try natin throttle dito banda. Makikita natin siya. Ayan. Yun, oh, mabilis. Mabilis yung kanyang andar. And then ang gagawin naman natin mga ka-DIY, itatali ko na to dito, no. Iti-tape ko muna siya para tignan natin pagka ginalaw natin doon kung mamamatay pa siya. Okay, so ayan, nakatape na siya mga ka-DIY. Dire-diretso na rin yung andar niyan. Yun. Ayan, and then tatry ko siyang galawin ulit yung ginagalaw natin dito kanina. Ito yun, no. Ito. So ayan, tignan natin mabuti. So ayan, di siya namamatay mga ka-DIY. So ayan, okay na siya talaga. Kahit anong galaw natin, ayaw na siya. So ibig sabihin, nandun lang talaga yung tinatawag nating loose sa kanyang hall sensor line. So kaya siya naggagaralgal, minsan naandar, minsan magbabibrate. Okay, hanggang doon lang mga ka-DIY. Sana may nakuha kayo doon na kahit medyo napahaba na yung video natin. So okay, thank you.